Alden Ricahrds, tinawag na manggagamit ng mga netizens. Dikit ng dikit kay Kathryn Bernardo dahil nalalaos na at nawawalan na ng mga projects. Nagbigay na ng pahayag ang Asia's multimedia star Alden Ricahrds kaugnay sa viral video nila ni Outstanding Asian Star at kapamilya na si Kathryn Bernardo. Sa eksklusibong panayam nga kay Alden Ricahrds ng GMA Integrated News noong Miyerkules, April 10, sinabi niyang, "What you see is what you get." Nang tanungin siya kung ano na nga ba ang real score sa pagitan nila ni Kathryn Bernardo. Pahayag pa ni Alden, hindi lang din talaga kailangan laging ipamalita sa social media yung mga ganyan. But you know, sometimes yung mga personal things that's happening better be personal na lang. Matatandaang isa si Alden sa mga guest sa surprise birthday party ni Priscilla Tañedo o Bupyap para kay Kathryn, kung saan naispatang magkayakap ang dalawang artista. Pagkukwento pa ni Alden, "I was invited and syempre, it was part of her post-birthday celebration with friends and family. Masaya naman." Dagdag pa ni Alden, masaya naman yung naging experience and you can see how happy Kat is right now. Maraming KathDen fans ang kinikilig sa panibagong update hinggil sa kanyang mga idolo na sina Alden Ricahrds at Kathryn Bernardo. Tila magkakaroon umano ng katuparan ang nais nila na maging real-life couple ang dalawa. Nitong mga nakaraang araw, naging trending ang mga sweet moments ni Kathryn at Alden. Madalas silang magkasama at kung pagbabasihan ang kanilang mga kilos, hindi maikakala na sila ay nagkakamabutihan na. Kung matatandaan nga ay natanong pa si Alden hinggil sa tunay na namamagitan sa kanila ng aktres. Nagpaunlak naman ito at yun nga ang kanyang sinabi, "What you see is what you get." Sa latest update naman ni Ogie Diaz sa kanilang showbiz update, ibinulgar ni Ogie hinggil sa nasagap niyang chika mula sa mismong source na malapit kay Kathryn Bernardo. Ayon umano sa nasabing source, nanliligaw na talaga ngayon si Alden Ricahrds sa aktres na si Kathryn Bernardo. Nakikita naman umano ito sa kanilang mga ikinikilos. Dagdag pa ni Ogie, boto umano ang pamilya ng aktres sa aktor dahil nakikita nilang responsable ito, financially stable pa. Ani nga ni Ogie, "Well, according to my source, nanliligaw na nga itong si Alden kay Kathryn. At makikita naman daw yan sa mga body language. Gustong gusto raw ng pamilya ni Kathryn si Alden. Siyempre, di ba lalo na kay Mami Min. Si Alden ay isang negosyante. Si Alden ay financially stable, responsable."
Dahil dito ay napabalik tanaw naman ang ilan sa mga fans ni Daniel Padilla. Sinasabi nga ng ilang fans ni Kathryn Bernardo na hindi nga umano responsable si Daniel Padilla pagdating sa kanilang mga finances. Napakaluho kasi umano ni Daniel Padilla kung ano-anong mga kotse ang pinagbibili at hindi nag-i-invest sa mga negosyo. Tila ngayon pa nga lang umano nag-i-invest si Daniel Padilla sa mga negosyo. Tila may nais itong patunayan kay Kathryn. Komento pa ng ilan, nasa huli umano talaga ang pagsisisi. Kung kaya't wala nang magagawa ngayon si Daniel Padilla upang mapabalik pa si Kathryn Bernardo sa kanyang buhay.